Good morning mga boss. Ang problema nitong Nissan Livina ay ito, rack and pinion. Ito, pag pinaikot mo to, tumatalon na gano'n, no. May, may sira na yung gear dito sa loob. Ngayon, yung nag-assemble o gumawa ay hindi na pagkakamali ito, katamaran na ito. Ginawa nyo, winelding nyo. Kaya kapag winelding mo to, siyempre, hindi mo kayang tanggalin to na mano-mano, kundi gawin mo lahat ng <clears throat> diskarte. Diskarte na cutting, sinsil. Kawawa ang susunod na mekaniko nito dahil nga ganito nga. Winelding na yung papunta sa monobela. Eh, babalik natin ng ano yung dikalas. Nag-assemble kami ng ito. Dikalas na talaga, sushoot natin dun sa may pinaka-explain niya. Ayan. Marami na kaming ginawa nito, ang mga ganito. Ngayon lang ako nag-upload. At ang ikakabit natin, parehas naman nung haba nito. Haba nung original niya. Ay hindi, hindi rin original to. Na-assemble din ata nila to eh. Ay ikakabit namin yung D A T F power steering, pero hindi na namin papapaganain to. Dahil nga ang power steering nito ay electric steering na siya. Ito sa may monobela. Ayan, naduduling yung camera. Ito. Kaya kahit anong rack and pinion ang ikakabit nyo ay pwede. Dahil ito nga yung magpapalambot. Tulad dun sa amin, ikakabit namin ay may steering. A T F steering. Basta magka parehas lang dito yung tie rod in niya. Para may timing natin o makamber natin o ma-align natin yung gulong. Hindi ibig sabihin na susundan nyo yung ginagawa namin, pero ito yung diskarte namin para si customer ay makatipid. Ganon din naman na assemble din na daw tong rack and pinion niya, kaya assemblean din namin ng rack and pinion, pero mas mataba ng konti yung ilalagay natin para matibay. Yan. Pinahirapan kami. Pinahirapan si paring Michael. <laughs> Winelding ba naman, no? Ah, wait.
Ang galing! Ang galing!